Ay, magandang hapon mga kapobre. Nagbabalik tayo dito sa Cromax Motor. Kasama natin syempre si Kuya Adel. Walang iba. So, siya ang magpapaliwanag sa mga unit na ginagawa ngayon dito sa Cromax Motor. Ang address pala natin ay Malagasang First, Imus, Cavite. Kaya kuya, umpisa natin dito sa ginagawa ni Ka Ronald. Okay.
Okay, isang magandang hapon po sa inyo lahat. Eh, muli ay nagbabalik na naman kami ni MAKAPOBRE para i-detalye yung mga nagpapagawa sa amin sa Cromax Motor. Unahin na natin itong galing ng Amadeo. Galing ng Amadeo, kinuha ng anak ko at saka ni Ubi. Kumbaga, tinowing lang. Ang kasamahan nito na gagawin ay sabi sa akin ni Sir, apat na unit daw, iba-ibang sasakyan, ito lang ipinauna. Meron tayong gagawin na Hummer H2. Kung makakita ka ng Hummer yun, dalawa lang ang pinto sa gilid nun, ano? Yung gagawin natin dito, tatlo ang pinto. Yun.
Bali anim.
Bali, anim ang pinto kabilaan, bukod pa'y panlikod.
Oo. Di haba nun.
Ganun kahaba. Okay. Ang kasamahan nun, ito ay unahin natin, no? Galing ng Amadeo. Bali ito, 5K makina. Gagawin natin air condition to. Kumbaga, lalagyan ng steel top, windshield, sasara natin to. Tuloy, tuloy paporma na rin ito. Papopormahin na tuloy. Pati mga under chassis, pintura, lahat na. Hanggang sa gamitin na lang ng may-ari yan. Ayan. Yan ang pinaka kauna-una namin gagawin sa apat na unit. Okay. Yung Hummer, bali ang Hummer, ang status nun, bumili ng Hummer si Sir, manggagaling yung hood, mga pinto sa Texas, sa USA, ipapadala sa atin. Dito natin bubuin yung mga kakulangan.
Ayos. Ported pa.
Yun, okay. Lipat tayo.
Dito naman tayo sa pangalawa.
Okay, lipat tayo sa pangalawa.
Saan sa Bicol?
Parang Catanduanes.
Catanduanes pa rin.
Oo.
Ayun, dami nating subscribers sa Catanduanes ah.
Oo. Si Kwanto, yung dating lagi kong binabanggit sa vlog natin, yung mag-asawa, Test Just Vlog. O, Test Just Vlog.
Ah, sir. Oo.
Ayan, ngayon lang kuha kasi panahon ng hinihintay nila, sir, eh. Ayan, bali gagawin natin pure stainless yung kaha niya. Ayan, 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 ayan ang luma na kaha niya, galvanized.
Tinanggal.
Gagawin natin pure stainless.
Ito na yung kaha niya.
O, ito na yung kaha niya. Ito yung flooring sa harap, ito yung flooring sa likod. Ayan yung kakulangan niyan. Ayan, bukas makalawa, nakalayat na yung nakaporma na yung kaha niyan. Mabilis gawin ito eh, yung kaha.
Sige. Tuloy-tuloy natin yung update sa mga sasakyan.
Oo, mabilis gawin yung kaha.
Tumigil kasi tayo ng ilang buwan. Apat.
Oo.
Sige, tuloy-tuloy tayo.
Okay. Ito, dito tayo sa Land Cruiser ni Sir Nick. Land Cruiser ni Nick Garcia. Si Sir Nick Garcia. Si Sir Nick Garcia ay galing ng
Sige.
Itong kay Sir Nick Garcia, ang alam ko apat na unit ito. Gagawin natin pure stainless na FJ40. Ito. Ngayon, dahil ang chassis niya, marami ng tama, isasama na natin sa repair yan. Ayun, hindi natin, pero hindi muna natin sasabihin kung magkano aabutin niyan kasi tinatanong ko pa yung stainless na 304 na 3.0. Tama-tama dito, wala nang bulok yun eh. Pero yung kaha nito, ayan, matatapos na yung kaha.
Oo.
Ayan, bali buuin yung kaha, bubuuin sa baba, isasalpak na lang natin dito. Kaya pwede magsabay, habang ginagawa si kaha, pwede sabayan ng repair ito. Ayan, ang suggestion ko kay sir, yung bakal, kung gusto niya chassis na stainless, pwede rin yun. Pero hindi lalahatin. Kasi konting halos kalahati ang presyo ng diferensya kagandahan sa stainless ay malinis niyan, tsaka lifetime na. Pag in-stainless natin to, nilahat yan, pati ito mandamay yan. Kasi wala sa forma, oh. Hindi na may pagkakagawa ng hanger niya. Ito. Wala sa tamang align. Ayan, oh.
Baliko.
Kumbaga, maganda yung kaha niya. Pag hindi naman pinaganda itong under chassis niya, parang wala silbi yung pagkaka-repair ng kaha. Dapat, kung ano yung ganda ng kaha, siya rin ganda nung setup ng pangilalim. Ganun ang gagawin natin dyan. Okay. Dito kay Sir Wendell. Wendell. Ayan na. Ginagawa na ni Sir Manny yung aircon na yan. Dual aircon yan, ha. Ayun yung unang aircon sa baba. Ayun. Ayun, yung primary. Ayun sa may driver. Tapos ito yung secondary dito sa ceiling. Para sa passenger dito sa likod. Ayan. Kumbaga, pinapauna natin siya kasi yung mga accessories to galing pa ng Amerika. Hinihintay-hintay natin para maikabit na. Eh, gagawin ko pa ito ng diesel tank na stainless. Pati muffler ito stainless, pati tambucho stainless. Ayan. Bale, ang hinihintay na lang natin dito ay yung mga accessories, mga ilaw galing ng in-order pa niya galing Amerika. Ayan. Matatapos na rin ito. Okay. Eh, dito naman kay Sir, nalimutan ko yung hindi ko ma-mention pangalan ko, nalimutan ko. Bale, ang ginawa natin dito, yan yan, yung apat na tapaludo. Ginawa nating ditanggal. Ayan, no, nilagyan ng tornilyo para ito, natatanggal siya. Para pagka ayaw niya niya, pwedeng tanggalin yan. Oh. Ayan. Tapos nilagyan natin ng double na tubo. Kasi isa lang dati yan eh. Kumbaga, kagandahan sa meron to, protection sa passenger dito sa passenger protection to. Ayan.
Yun lang ba lang ginawa rito, konti lang. Tapos yung gearbox niya, Toyota ang kaliwa, baliktad. Pinalitan natin ng gearbox sa Toyota na kanan para yung gearbox niya nakatago. Dati kasi yung gearbox niya nandun sa unahan ng grill. Pati tuloy yung pinaka-frame ng headlight napunit, nasira. Gawa nga nung tinamaan ang gearbox. Ngayon, pakita mo. Okay na to, wala na yung gearbox. Dati ang gearbox niya nandito. Kaya yan ay may ukab. Tinamaan ng gearbox yan. Tingnan mo, wala nang gearbox, malinis ang tingnan. Ayun na sa loob. Ang tawag dyan, Toyotang kanan. Ibig sabihin, nasa loob si gearbox. Wala dito. Malinis tingnan yun. Dati kasi nandito yun, mahali tingnan eh. Kumbaga, nawawala yung forma ng ganda ng sasakyan. Okay na to, halos tapos na to.
Sige, dun sa double cab paliwanag mo lang.
Okay, double cab.
Dito na tayo.
Okay.
Na-video ko naman na yun. Sige.
Yung double cab ni Sir, kumbaga dalawang unit nga yan. Yung isa nauna na sa Quezon. Okay na rin yung konting problema. Itong pangalawa ni Sir, tatapusin na natin. Kasi ngayon taong ito ang usapan eh. Ayan, ipa-final na natin yan. Kumbaga, okay na naman to. Ang kulang na lang dito, nakakabit na yung mga hydrobox niyan. Ipa-aandar na lang halos to eh. Ayan. Tapos ang makina niyan, ang nag-overhaul, si Jojo. Si Jojo ang nag-overhaul niyan. Dati kasi ang nag-overhaul nung isa, yung dating bata natin, hindi ko masyadong nakursundahan ng gawa. Eto, sure ball to, walang sablay to. Ayan, hindi tayo mapahiya dito, no?
Okay na.
Bagamat ginagastusan natin, kumbaga talaga merong pagkakataon na hindi maiwasan ng problema. Kaya lang, yung problema ngayon, ay aayusin natin. Hindi pa pwedeng hindi. Ayun, okay lang.
Okay. Sige.
Okay na.
Paalam na tayo.
Okay. Salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa Team Cromax. Asahan nyo ang pagpapatuloy, ay makakapanood kayo, makakakita kayo at makakagkaroon kayo ng konting aral base sa aming mga trabaho.
Sige.
Okay.
Tuloy-tuloy lang ating update dito sa ating talyer ng Cromax Motor. Salamat kuya.